Mayroon na, mayroon na. Pero bawal i-reveal. Mayroon na tayong kita sa ating um, pagiging vlogger. Vlogger na din kasi ako ngayon kasi madalas na ako mag-upload ng mga videos. Yung mga ginagawa ko lang naman araw-araw. At ito pa nga, maraming salamat, di ba? Kasi sa kabila ng mga batikos nila sa akin, pangbabas nila sa akin, na tumatanggap tayo ng nakatatlong award na po ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Uy, congrats.
So, sa kabila, ah, nakatanggap na ako ng um, uh, Best in Sen- Sensational Award. Tapos nakatanggap ako ng, ah, ano pa ba yung mga award ko?
Phenomenal.
Phenomenon, Phenomenal Award. Tapos mayroon pang Gawad, ano, Gawad, Gawad Dangal Filipino Awards, kagabi lang yon.
Dangal. Gawad Dangal.
Tapos mayroon pang isa, tatlo na kasing award yung natanggap ko. Isa sa Heritage, isa sa Okada, at saka isa naman sa Sukiya Hotel kagabi. So maraming salamat. Tapos, ang nakakatuwa pa, no, naimbitahan tayo kahapon dahil di ba nga birthday kahapon ng ating uh, mahal na pambansang bayani, si Doctor Jose Rizal. So isa tayo sa mga na-inv- naimbitahan na para makapag, uh, makapag makasama sa parada sa Laguna, kaya isang malaking opportunity at malaking bagay at uh, karangalan nyo para sa akin, ano, na marami nag-invite ng mga ganyan. Mga ganyan sa akin ngayon.
Ay Diwata, anong masasabi mo na talagang mainit na sinalubong ka ng mga kababayan natin doon sa Calamba, Laguna?
Ayan yun nga, sa kabila ng pagod ko, alam mo pag nakikita mo naman talaga na masaya ang mga tao, makita ka lang, magpa-picture kami. So ang sarap sa feeling, no, sa pakiramdam. At ito pa, ah, gusto ko lang ding linawin doon sa mga, kasi ang dami ko nakikita, kasi ah, naimbitahan din ako sa Malabon, no, kay um, Malabon, mayroon kasi doon na ginanap na L G B T, ano, parang parade. So isa tayo sa mga na-invite doon kay uh, Mayor Jeannie Sandoval. So nagpapasalamat ako kasi napakaraming tao na talagang tumangkilik at maraming sumuporta din talaga sa akin. Ako, nakita ko din naman talaga yung crowd. So kahit pagod na, smile pa rin. Tapos nakita ko sa mga post, ang daming bashing. Kasi ang nakalagay kasi, ang, ang, ang pinupoint kasi nitong mga basher na nababasa ko sa mga comment, um, Reyna Elena daw. Gusto ko lang linawin ha, na hindi po Santa Cruzan yung, um, yung dinaluhan ko. Puro po kabaklaan. Ang title po niyan ay Uh, Reyna ng Bulaklakan, Malabon, which is yearly nila ginagawa na yan doon. Puro mga part po kasi ng uh, pride ng L G B T. Di ba may L G B T month kami, yung parang ganon. So celebration ng mga bakla yun. Hindi po kami nang babastos kung ano man po yung nirespeto po natin yung ating mga relihiyon pare-pareho. No? Gusto ko lang linawin sa inyo na hindi po Santa Cruzan at Reyna Elena po yung dinaluhan ko doon. Marami kasing hindi nakaintindi. Uh, ano po yan? Parade po yan ng kabaklaan sa amin po mga L G B T. So yon.
So sa dami ng award na nabanggit mo, balita namin, kay, ikaw naman daw ang magbibigay ng award sa mga vloggers.
Ayan, ito na nga. Abangan nyo bukas pala, no, sa Angono Rizal, na kung saan magbibigay naman tayo ng mga pasasalamat award doon sa mga vloggers, lalong-lalo na po pag ang content Diwata, yung talaga nakikita ko naman talaga yung mga vloggers na royalty. Kasi sa kabila po ng sobrang dami ng vloggers na pupunta dito sa atin, ang dami rin basher, kunwari lang vloggers. So ngayon, naisip ko, first time in my uh, Pares history na ako naman ang magbibigay reward so award doon sa mga um, mga mga vloggers natin na talaga nakikita ko naman talaga na royal, yung loyalty nila sa akin. So abangan niyo yan bukas. Ah, uh, Angono Rizal, no? Ano nga yung location? Nakalimutan ko. Copiras, ah, Copiras sa Angono Rizal. So magkita-kita tayo doon bukas. So alas tres tayo magsisimula. So ayan, um ayan, may simpleng kainan, tapos syempre meron tayo mga meron tayo mga giveaways, may mga pa-premyo. So abangan niyo 'yan. Ah, uh, magpapapa magpapapremyo tayo, bigyan ko na ng clue ng e-bike, siguro cellphone.
Aw, wow.
Pero hindi naman hindi naman lahat kasi sobrang dami, for sure sobrang dami ang at sa dami ng vloggers ang content sa akin. Pero syempre dadaan natin sa mga para, palaro or parabol.
Bukas na, bukas.
Pag naswertehan mo, so sa'yo mapupunta.
Wel- Welcome, welcome, welcome ba si Hiwaga doon?
Um, ano po, ang Diwata po twenty-four hours pa rin bukas. <laughs> Dito sa Pasay.
Okay, magawin muna tayo sa parisan mo, Diwata, no? Hindi pa rin matapos-tapos ang issue at mga basher at paninira. Nakaraan, may lumabas na naman daw, may ipis naman daw.
Ito na nga, uh, kanina nga, hindi ko kasi maintindihan kasi yung yung mga paninira na yun talaga na ang intention parang gusto talaga ipasara yung Diwata. Um, gum- gumawa na ako ng ano, ng um, hakbang doon. So, yung mam yung mama na hindi ko siya kilala, hindi ko alam kung sino siya. So, meron siyang identification kasi parang pumunta siya sa City of Health para siraan ako. Sabi ko, patunayan mo, wala naman kami tinatago. At saka nandito naman kanina yung City of Health ng L G U ng Pasay City. Tinignan naman nila, pina, which is pina, sinamahan ko kung paano namin gawin. Tapos ngayon, siguraduhin niya lang na mapapatunayan siya kasi magpa-file din ako ng kaso sa kanya. So,
So, clarification muna sa operating hours ng Quezon City. Ano ang dahilan bakit uh, seven A M to eleven P M na lang?
ayan, isa kasi uh, sa mga dahilan doon para may time kami maglinis at the same time, uh, yung lugar kasi medyo residential siya. So kaya ginawa namin na seven A M to eleven P M lang muna. Which is good naman yung bali nag-operate lang tayo doon ng sixteen hours, hindi na twenty-four hours, para may time pa maglinis o mag-prepare na kung ano man dapat i-prepare namin doon. Pero dito sa Pasay, uh, tuloy-tuloy po tayo ng twenty-four hours na operation. So Quezon City lang po yung seven to eleven P M lang po yung operation, sixteen hours.
Okay. So, may mga aasahan pa ba tayong mga bagong branches na paparating?
Yes, abangan nyo po yung patuloy pa rin po ang Diwata sa paghahanap ng mga pwesto na kung saan magtatayo tayo ng Diwata Pares Overload. Kasi di ba tulad ng sinasabi ko, marami po akong branches na itatayo sa buong Kamaynilaan hanggang probinsya. So abangan nyo po yan. Ngayon may dalawang location na kami natatayuan ng Diwata Pares. Abangan nyo baka sa lugar nyo na yan. Hindi nyo na kailangan magpunta ng Quezon City or Pasay kasi kung dyan na mismo sa lugar maglalagay kami, matitikman nyo na po yung Diwata Pares.
Uy, may chismis! Dubai daw.
Yes, yes. Mayroon na po. Malapit na po.
Uy, Dubai.
Ma, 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 magkakaroon na po tayo ng brand sa Dubai. Sana marunong tumingin sa pinanggalingan natin. Hindi na nakakalimutan. Hindi totoo yan. Kasi ngayon, kung ano ako dati, ganun pa rin naman.
Actually, ang una kong natulungan yung mga kasamahan ko dati sa kalsada, di ba nasa ilalim ako ng tulay. Kaya lang, di ba tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, na tinulungan mo na sila, kung yun ang gusto nilang gawin sa buhay nila, wala na tayong magagawa doon. Basta yung part na pagtulong na ginawa mo na sa kanila, ginawa mo naman. Pero kung sila na mismo gagawa ng paraan para ayaw nilang tulungan yung sarili nila, wala na tayong magagawa doon. Di ba?
Yung patungkol naman sa mga nagpi-picture na yung sinasabi tinatarayan.
Ay hindi, kasi di ba sabi ko nga, negosyante po ako. May mga time na katulad ngayon, may time ako para magpa-interview sa lahat ng vlogger, sa lahat ng magpapapicture sa akin. Yung mga time na sinasabi nila na tinatarayan ko, may reason talaga kasi di ba minsan may mga time nga sinasabi ko naman tumadalas na marami akong ginagawa. Katulad ng inaayos ko yung mga tao, ano pa yung mga kulang, chinicheck ko. Tapos biglang mayroon, mayroon magpapapicture na hindi ko pinapansin kasi teka lang, may ginagawa ako. So, nak- nakukuha na nila ng short clips ng camera na gano'n yung reaction ko, hindi na pinapakita lahat. Ang dumarabas, tapos lalagyan pa nila ng title na masama ng ugali, nagbago na, which is, hindi naman talaga siya totoo. Ang gumagawa lang niyan talaga, yung mga nag- nag-upload na mga hindi ko alam kung anong pinaglalaban nila sa buhay nila. So, yun. Wala naman.
May lumaba-, may lumabas pa kasi na nagpapabayad daw ng one five, ng two thousand.
Ay, maghanap ka dito ng kahit isa na siningil ko ng one five. Kasi pagka may nangyari na siningil ko, harap ko sa akin ngayon, dudublehin ko pa, kahit triplehin ko pa. Ang silang bibigyan ko. Hindi po ako nanghingi ng ganyan. At wala akong, ni minsan hindi ako nag-attempt na kahit piso nanghingi ako para sa magpapapicture. Walang ganon.
So hindi ka naman dinudumog ngayon ng mga humihingi ng tulong kasi parang ang nangyayari ngayon, ang dami ng, uh, nang-aabuso.
Actually naman ako, marami nga dito, parang nagmukha na nga tayong ano, di ba? Nagmukha na tayong charity talaga ng mga nanghingi ng mga kailangan ng tulong. Ako naman talaga, yung deserve lang at saka kaya ko, nagbibigay talaga kahit walang camera. Kaya lang minsan, parang yung iba, parang budol na kasi yung dating eh. Yung nagpapanggap na pauwi ng probinsya, nagpapanggap na may sakit, tapos pag, pag tiningnan mo yung certification nila na totoo kung may sakit sila, o kaya yung mga namatayan, matagal nang patay, ten years na, tapos yung mga medical dala certificate nila, hindi naman sa kanila, tapos yung mga ganon, kaya parang nagiging ano na rin sa nagiging racket. Kaya yung iba talaga na kaya ko na alam kong deserve talaga, so nabibigyan ko naman, pero hindi lahat. Kasi sobrang dami na din nanghihingi sa akin ng tulong na hindi naman po tayo mayaman, hindi naman tayo um, ano, agency na talaga nagbibigay ng mga ganon eksena. So, yung kaya ko lang at saka yung alam kong deserve.
So sobrang ano no, popular mo ngayon hindi lang sa Maynila kundi sa mga karatig probinsya, pati na rin international. Marami din ang nagtatanong, uh, papasok ka daw ba sa politika?
Ay, wala naman akong plano pumasok sa politika. Busy na tayo sa pagtitinda. Siguro yung mga karapat-dapat suportahan siguro sa abot ng aking makakaya. Hanggang ganun na lang tayo. Pero yung sa akin man sa sarili ko na pasukin yung politika, wala yun sa isip ko.
Eto, matagal na tinanong sa'yo. Negosyo o showbiz?
Alam mo, mas priority pa rin sa akin yung negosyo. Pero kung pwedeng sabay, negosyo habang nasa showbiz, pwedeng sabay. So, pero kung sasabihin mo na pipiliin ko yung isa doon, so ang hirap. Para sa akin, kung saan ako nakilala, kung saan ako naging inspirasyon ng karamihan, so doon muna ako. Pero kung pwedeng pagsabayin, bakit hindi? Kung kaya naman ang katawan ko.
Sa mga kaibigan natin, mga vloggers, small content creators na mga nagdadamdam, minsan ay hindi na pagbibigyan, this is your chance. Kausapin mo sila.
Alam nyo, ano, ang kailangan ko lang naman din talaga sa lahat na nagko-content dito sa akin, hindi naman sa hindi ko ay pinagbibigyan ng, ako nga di ba sinabi ko na dati na kahit basher pwede nga. Pero di ba, hintayin nyo lang yung time talaga na may time tayo magpa-interview, huwag na naman natin isabay ng, ng may ginagawa, sobrang busy ko tapos bigla kayo sisikit, nandiyan kaagad yung camera, igaganon nyo kaagad sa akin, tapos may mga tanong kayo, tapos hindi ko ay pinapansin kasi nga may ginagawa ako. Pero kung nasa lugar, ang sinasabi kasi nila, pag wala daw dala, or small vlogger lang, hindi ko na daw pinapansin. Ganun kasi yung lumalabas eh. Pero subukan na daw yung mga ibang mga sikat, saka daw ang abot ng ngiti ko. Hindi po, kasi yung mga sikat na yan, lilinawin ko ulit, lagi ko naman itong sinasabi. May appointment yan. Kaya pagdating nila dito, priority talaga sa akin kasi bago pa sila dumating, naka-schedule na yan, maraming nagpupunta sa akin na parating na si madam, parating na si boss, so nasaan ka na, pwede na ba tayo maganyan? Unless doon sa mga small vlogger na sinasabi nila na walang appointment, tapos ang gusto pa nila mangyari pagkadating ng camera, kahit busy ako, kung anong matanong nila, masagot ka agad natin, ma-entertain ka agad natin. Pag hindi natin pagbigyan, kasi may camera na nakaharap, pag gano'n na tayo, may tinalikuran natin sila kasi may ginagawa tayo, lalabas na naman doon sa mga clips nila na masama ng ugali pagka small vlogger. Ganyan nakikita ko eh. Pero kung buong video pakita nyo lahat, wala pong ganon. Ang nangyayari kasi for the views, yung short lang na video na kung saan may negative videos lang ako, yun talaga ang pinupost nyo para pag-usapan. So yun lang naman, wala na akong pakialam doon kasi tulad nga ng sinasabi ko, as long as kahit sobrang dami na nagbabasa sa akin, naninira sa akin, gusto magpabagsak sa akin, sabi ko nga sa inyo, pag Diyos ang nagtaas sa inyo, kahit sino pa kayo, tao lang kayo, Diyos lang nagtaas sa'yo, wala na, wala na makakahigit pa doon. Di ba? Kahit anong gawin mong paninira, kung Diyos talaga ang tutulong sa'yo para umangat ka, itaas ka, wala kayong magagawa. Tao lang tayo pare-pareho. Wala tayong karapatan husgahan ng isang tao kasi tao lang tayo pare-pareho. Diyos lang ang may karapatan maghusga at magtaas sa atin at magbaba. Hindi po tayo, hindi po kapwa natin mga tao lang din. So yun lang.
Ako